Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Mga kapuso, tiis-tiis pa at uh, magpapatuloy po ang matinding init ng panahon ngayong pong araw.
Nadagdagan pa ang mga lugar na posibleng uh, danger level ang maramdamang init.
Ayon kasi po sa PAGASA, posibleng pumalo sa forty-five degrees Celsius ang pinakamataas na heat index ngayong pong araw dyan sa Roxas, Capiz at sa Zamboanga City. Mahigit dalawampung iba pang lugar ang posibleng tamaan ng matinding alinsangan, kabilang po ang ilang bahagi ng Ilocos Region, Cagayan Valley Region, Central Luzon, Southern Luzon, Visayas, Mindanao at maging Metro Manila. Kahapon umabot pa sa forty-six degrees Celsius ang heat index sa Puerto Princesa. forty-five degrees Celsius naman sa Virac, Catanduanes. Sa kabila po niyan ay inulan naman ang nasabing bayan. Local thunderstorm po yan ayon sa PAGASA. Resulta po yan ng matinding init na nagpapaipon o nag-ipon ng maraming moisture hanggang sa maging rain cloud.
Ganyan pa rin ang posibleng maranasan sa iba't ibang bahagi ng bansa sa mga susunod na oras base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible pa ngang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Easterlies o mainit na hangin galing sa Pacific Ocean ang nakaapekto ngayon sa bansa. At dahil sa mainit na panahon, kanselado ang in-person classes sa ilang lugar. Kabilang dyan ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Pasay. Alternative learning mode muna ang ipatutupad doon hanggang bukas. Asynchronous classes naman ang ngayong araw sa lahat ng public school dito sa Quezon City. Suspendido rin ang face-to-face classes sa lahat ng antas sa probinsya ng Albay, pati na sa mga lungsod ng Angeles at San Fernando sa Pampanga. Preschool hanggang high school naman ang walang face-to-face sa Dagupan, Pangasinan. Bukod sa init, may scheduled power interruption din sa Alcala, Cagayan kaya wala rin munang in-person classes. Kanselado rin ang klase at school operations sa Saint John Nepomucene Parochial School sa Nueva Ecija dahil po sa inanunsyong emergency power interruption.
Isinailalim na rin sa state of calamity ang Banga, South Cotabato dahil po sa epekto ng El Nino. Sa datos ng Office of the Municipal Agriculturist, nasa isang libo't limang daang ektarya ng mga pananim at palaisdaan ang napinsala ng init ng panahon na tinatayang aabot sa mahigit sangdaan at labing apat na milyong piso ang halaga.
Ang Banga na ang ikalawang bayan sa South Cotabato na nagdeklara ng state of calamity, kasunod po yan ng Surallah. State of calamity na rin po ang probinsya ng Maguindanao del Sur. Batay sa P D R R M O, mahigit tatlong daan at apatnapu't limang milyong pisong halaga ng mga pananim ang napinsala sa lugar. Dahil naman po sa kakulangan ng supply ng tubig, kaya nagdeklara ng state of calamity ang Iloilo City. dalawampu't limang barangay na raw doon ang apektado ng krisis sa tubig, sabi ng C D R R M O. Kasabay po ng deklarasyon, inaprubahan na rin ang paggamit ng Quick Response Fund ng lungsod.
Doble ingat po sa sunog ngayong mainit ang panahon. Nagkasunog sa ilang lugar sa bansa. Sa Caloocan, patay ang isang senior citizen at kanyang apo matapos matrap sa nasusunog na bahay. Siyam ang sugatan. Hindi bababa sa sampung alagang aso at pusa ang nasawi rin. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Nasunog naman sa Navotas ang isang ginagawang fishing vessel. Base sa investigasyon, nagsimula ang apoy sa engine room nito. Wala namang nasaktan sa insidente at inaalam pa ang sanhi ng apoy. Natupok din ng apoy ang isang lumang simbahan sa Ilagan, Isabela. Sa lakas ng apoy, bumigay ang bubong ng simbahan at may mga natupok ding imahen. Problema sa kuryente ang isa sa mga tinitinang sanhi ng apoy. Taong sixteen twelve nang itayo ang Heritage Church.
Heto na ang latest ngayong Martes, mga mare at pare. Nakaschedule na ang operasyon ni Kapuso star David Licauco para sa sakit niyang sleep apnea. twelve years na itong iniinda ni David. Hindi na raw makapaghintay ang aktor sa operasyon, lalo't apektado nito ang pang-araw-araw niyang pamumuhay. Ang sleep apnea ay kondisyon kung saan paulit-ulit na humihinto ang paghinga ng isang tao habang natutulog. Sa kabila niyan, tuloy sa trabaho si David. Last Sunday, nasa premiere night siya ng movie nila na G L U. Present din ang iba pang bida rito na sina Ruru Madrid at T J Marquez. Kasama rin sa road trip drama film sina Derrick Monasterio at Michelle Dee. In the zone na sa Dubai ang P-Pop Kings na S B nineteen. Para yan sa kanilang pagtatag World Tour concert doon bukas. Sa airport pa lang ramdam na ang suporta ng eighteen. By the way, nagbabalik si S B nineteen member Stell sa Kapuso Network bilang coach sa The Voice Kids Philippines. Mapapanood naman si Josh Cullen as guest sa K-Lig at K-Lamig edition ng Running Man Philippines.
Ito na ang mabibilis na balita. Labindalawang miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang patay sa engkwentro sa Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Kabilang dito ang isang leader ng B I F F. Nakumpiska rin ang nasa labintatlong armas. Ayon sa sixth Infantry Division at Joint Task Force Central ng A F P, sangkot ang grupo sa ilang insidente ng pambobomba at pag-atake sa puwersa ng gobyerno sa ilang lugar sa Bangsamoro Region. Patay ang isang lalaki matapos pagsusuntukin ng tanod sa Penarrubia, Abra. Base sa investigasyon, lasing ang biktima at naghamon ng away. Aawat daw sana ang suspect pero tinangka raw siyang suntukin ng biktima. Sumuko ang suspect. Sabi niya, dinipensahan niya lang ang kanyang sarili. Mahaharap siya sa reklamong homicide. Nabalot ng makapal na usok at nagliyab ang outdoor parking sa naia Terminal three kahapon. Tinupok ng apoy ang labing walong sasakyang nakaparada. Sa isa pang sasakyan na damay naman ang bumper. Naapula rin ang apoy at walang naitalang nasaktan sa sunog. Nagbabadyang peligro raw ang parking dahil nakaparada ang mga sasakyan sa makapal at tuyong-tuyong mga, da- mga damo. Ayon sa Manila International Airport Authority, pribadong kumpanya ang namamahala sa pay parking na ito at karamihan sa mga pumaparada ay ilang araw iniiwan ng kotse dahil may flight. Ayon naman sa kumpanya, nakikipag-ugnay na sila para sa investigasyon ukol sa sanhi ng apoy. Bibigyan din daw nila ng tulong ang mga may-ari ng mga napinsalang sasakyan.
After her successful movie comeback na Rewind, sasabak naman sa indie film si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Bibida ang My Guardian Alien lead star sa twenty twenty-four Cinemalaya Independent Film Festival entry ng G M A Pictures at G M A Entertainment Group na Balota. Bibigyang buhay niya ng karakter ni Emmy ang gurong magliligtas sa huling kopya ng balota sa gitna ng eleksyon. Mapapanood ang pelikulang isinulat at idinirek ni Kip Oebanda sa August two.
We need immediate medical attention.
The long wait is finally over dahil mapapanood na bukas ng gabi ang pagtatagpo nina Elias Guerrero at Doc Annalyn Santos sa Black Rider. Susundan pa yan ng intense na eksena sa Abot Kamay na Pangarap na ipalalabas naman sa Huwebes ng hapon. Pinagbibidahan niya nina star of the new gen Jillian Ward at primetime action hero Ruru Madrid. Chika nila isang karangalan na nagkaroon ng crossover ang mga pinagbibidahan nilang serye na parehong nangunguna sa Prime at Afternoon Prime ng Kapuso Network.
Mabibilis na balita po tayo. Nagkarambola ang apat na sasakyan sa Bypass Road sa Santa Maria, Bulacan. Ayon sa isang lalaking sakay ng delivery van na nasangkot sa aksidente, nagkabanggaan daw ang isang pickup at isang van hanggang sa madamay ang isang motor at ang kanilang delivery van. Sugatan ang isang sakay ng motorsiklo at isinugod sa ospital. Ayon sa mga otoridad, posibleng nakatulog ang driver ng pickup.
Kusang nagpunta sa tanggapan ng Department of Transportation ang P B A player na si Raymond Almazan na nahuli noong isang linggong dumaan sa EDSA busway at nanuhol umano sa mga enforcer. Tinanggap ng D O T R ang paghingi ng tawad ni Almazan pero hindi siya lusot sa babayarang multa. Iimbestigahan pa ang umano'y panunuhol. Nauna nang sinabi ni Almazan sa G M A Integrated News na inakala lamang ng kanyang misis na pwedeng bayaran on the spot ang ticket kaya siya naglabas ng pera.
Good job ang ilang Pilipinong atleta sa sinalihang kompetisyon abroad. Ang billiards player na si Michael Baoanan ay nagkampiyon po sa twenty twenty-four Bali Open International ten Ball sa Indonesia. Bukod po sa medalya at trophy, may cash prize din si Michael na seventy million Indonesian rupiah o halos two hundred fifty thousand pesos. Tinalo po niya sa ten ball finals ang kapwa Pilipinong si Bong Bata Tiger na nauna nang nagkampiyon sa nine ball finals ng parehong torneo. Sa larangan naman ng athletics, may gold medal ang long jumper na si Janry Ubas. Mula po yan sa Men's Long Jump Open sa twenty twenty-four Singapore Open Track and Field Championships. Nakatalon siya ng seven point five eight meters, mas malayo laban sa mga pambato ng Taiwan at ng Singapore.
Abiso sa mga motorista, isasara simula Mayo uno ang southbound lane ng EDSA Kamuning flyover. Anim na buwang aayusin ng Department of Public Works and Highways ang flyover hanggang October twenty-five. Papayagan namang makadaan sa bahagi ng flyover ang EDSA Bus Carousel. Ang ibang mga motorista pwedeng dumaan sa ibaba ng flyover o kaya sa mga alternatibong ruta sa Mabuhay Lanes.
Kaugnay po sa pagkasunog ng ilang sasakyan sa parking extension area ng naia Terminal three.
Makakausap natin si Connie Bungag, Officer in Charge ng M I A A Public Affairs Department. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Yes, uh, magandang umaga, Raffy and Connie.
Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Tokayo. <laughs> Kamusta na ho?
Yes, Tokayo.
<laughs> Oo nga po. Makikikamusta lang ho kami sa investigasyon dyan sa sunog na nangyari po sa parking area.
Actually, yung investigation, uh, ang gumagawa po niyan is yung Bureau of Fire Protection, no?
Mm-hmm.
Uh, pero kami naman po ay nakasuporta sa kanila, alinsunod na rin po sa directive ni G M Ines to give our full support to the Bureau in, in the course of their investigation. So, kami po ay nag-aabang din po ng anumang assistance that they would need from us.
Mm.
Mm-hmm. Uh, tukoy na po ba yung lahat ng may-ari ng mga uh, sasakyang nasunog dyan po sa parking area? We understand ito yung mga nag-overnight eh, uh, o umalis dahil may mga flights.
Yes, uh, sari-sari yan eh. May mga nag-overnight, yung iba nagsundo, yung iba naman uh, uh, could possibly be mga employees ng M I A. No? So, ito po ay parte pa rin ng investigation na ginagawa because we really have to identify because uh, yung damage caused to the vehicles will have to be uh, remunerated din po. Ano?
Mm-hmm.
At uh, yung pong parking operator, uh, which is a private concessionaire of N A I A, has already signified their commitment, no, to to answer for for the losses, no, incurred due to the incident.
Oh, very quickly po, meron po ba kayong impormasyon na matagal na parang may concern yung mga nagpa-park dyan kasi matataas yung mga da, yung mga damo eh dyan sa area na yan? Matagal na raw pong uh, uh, pinapansin ito.
Uh, actually, yung grass cutting, uh, since it's a leased area, it's uh, it's within the jurisdiction of the private concessionaire. But we have always reminded them to to yung dunga, yung grass cutting dun sa area kasi nga it's not only because malaki siyang abala, but also it's already also a security concern for them, for the M I A A. So, uh, paulit-ulit naman po namin sinasabi yan sa kanila.
Mm-hmm.
Aha, tukoy na ho ba lahat ng may-ari ho ng mga nasunog na sasakyan at naabisuhan na po sila?
Uh, hanggang ngayon po ay uh, patuloy po yung pagdidetermine kung si, yung identity po ng mga uh, mga owners ng mga vehicles na to. But we are sure that the private concessionaire who operates the parking lot, nakipag-ugnayan na po yan uh, sa mga sa mga possible owners po by way of advisory or or siguro panawagan po because um, yun pong kanilang parking management is uh, conducted by their tellers, no? So, uh, we are not sure kung ano po yung nilalagay nila doon sa kanilang parking ticket. So, but uh, we have already talked to the private concessionaire and they said that they are doing all they can to identify the owners of the vehicle.
Alright. Maraming salamat po, Miss Connie Bungag, ang officer in charge ng...
Maraming salamat. Thank you.
Salamat po sa inyo. Yan po naman si Miss Connie Bungag, ang officer in charge ng M I A A Public Affairs Department. Tagaktak pawis na talaga ang init levels ng Pinas.
Correct, Mare. Kaya ang isang lalaki po from Bulacan na Have ang paraan para magpalamig habang nagtatrabaho.
Oh, eto, makichill tayo kasama siya.
Work from home?
No, work from H two O.
<laughs> Ayun na nga. Yan ho ang W F H O Work from Water <laughs> remote office setup ng cloud engineer na si Aladdin. Kaysa tumambay raw sa aircon, swimming ang sagot niya sa mainit na panahon.
Staying cool sa inflatable pool pero getting the job done pa rin naman. Eh sino nga bang aayaw na pagkatapos ng shift, diretso agad sa staycation trip?
Namangha ang netizens sa paandar ni Aladdin. Ang video ay halos one hundred fifty thousand na ang views.
Aladdin, ang iyong <laughs> practical salbabida ride ay trending!
Trending!
Trending! Ayun nga, oh, kitang-kita. Ano yan, styro ba yan?
Ang galing.
Yung lalagyan ng kanyang laptop?
Oo nga.
Oo.
<laughs> Pwede pala yun.
At saka, di ba, nakahiga siya, oh, sa pool, oh,
<laughs> Oo.
Wag
Wag lang,
habang nag-work.
lang, wag lang siya makatulog.
yung nga,
Oo.
<laughs>
<laughs> kundi sira ang laptop mo. <laughs> Samantala, yan po ang Balitanghali. Bahagi po kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.